Hoy, hoy, ho, hoy, maayong hapon na ta mga par. Padagat nasad ang uh, open mga par. Kay mangita na po tag sudan mga par na. So, kuyog ako si Yoyo Rone mga par. Muna pirmihong nga kuyog. Og sa dihang pilmiro atong kuha mga par. Sapul na sapul kay mga par. Muna gitawag siya og padpad siya mga par. Kay lapad mo siya. Murag pad. Aha. So, pinmero ning kuha mga par. Swerte-swerte darong mandawa mga par. Oh, lapad-lapad gyud mga par. O sa diha natin nakita diri mga par pasayan. Ne man tanimengo sa pana. Kung naa pa diri usa o dako-dako ni pero wa gihapon nayo. Di malas kayo mga par. Awan sana maniway. Tamalas naman. Kung napote nakita diyang isda o. Tanaw na to maigo ba? Ug di ba bulalo amay tira? Oy, niti naman. Ang linis tumangoy. At may isa pang buno mga par. Tinamaan ko rin mga par mga par. Oh, sapul. Yan. Ulam mo ka mamaya. Ano? Ang sarap pa naman. At may nakita tayong danggit mga par. Ay sarap pa naman ito. Ang pinirito mga par. Ayun, hulog na yon. At may nakita tayo dito mga par. Sa unahan. Ayan, may isang, ang tawag dyan, putikik. And kinamay ko na lang mga par. Madali lang ito ko. Wow, kinamay ko na lang. So may nakita tayo dito sa unahan mga pare. Amo ba? Kung ano yun? Yun, pasayan hindi naman mahuli yan sa pana. Di tayo makaano din. At may alimasag tayo mga panakita. Ayan o, ganyan ang alimasag. Pag nakastanbay sa buhangin mga pare. Pupunitin na lang. Ano, hindi man yan maalat pag sa likod mo kinuha. Huh, okay pag-abot par. Yes, yes, at least, but that that you can. And this Johan sang. Lambayerns. Hindi namin sila. Tabi ka na tanong gida. Wait, ma. O what ka ba flambay? Kanoy? What? Mena lane. Dear.